So, hello mga bayot and welcome back to my channel. And for today's video ay magluluto tayo ng hapunan. So, ayan na nga yung piniritong isda at si Britney ang nagluto niyan. So, isa po siyang maliliit na tulingan. Napakasarap niyan lalo na pag crispy tas isawsaw sa toyo. Ayan na siya, luto na siya. And of course, ako naman nagrepresenta ngayon na magluto ng pansit with gulay dahil masarap daw yan. So walang sahog yan guys, purely pansit at saka gulay. So ayan, hinugasan muna natin ang ating mga gulay para malinis naman siya at nilagay natin dyan sa lagayan para i-transfer kasi may huhugasan pa tayong isa. Kung hindi, yung pansit. So ayan, mag-ano na agad tayo ng tubig dyan kasi nga hinugasan natin dyan sa lababo. So isang container talaga yung hinugas ko. Chares! So ayan na, hugas na siya at ipatuluin natin dahil mag-uumpisa na tayong maggisa. Ayan na siya guys. So ayan, pinandar na natin yung kalan and naglagay na tayo ng kawali. And next of course, ang ating uh, mga ilalagay dyan. So ayan na nga guys, ang ating mantika. So a little bit lang talaga nilagay ko dyan kasi para hindi naman siya masyadong puro na lang mantika kasi may prito na tayo tapos diba? So kung maraming mantika and yung pansit kasi natin kanina is hindi yun masabaw. Kung hindi, puro lang talaga yon. So ayan na guys. So ilunod na natin ang una ang sibuyas. Ganyan po ako magisa ha. Sibuyas ang inuuna ko kasi mas matagal kasi siyang mag-translucent kumpara sa bawang. So yan lang po yung mga ingredients natin. Walang ibang sahog dyan kundi ganyan lang. Bawang, sibuyas, at saka yung atsal or tinatawag nating bell pepper. Tama po ba? Bell pepper? So ayan. So sunod na natin yung bawang. So as you can see, hindi talaga siya ma mantika kasi konti lang po yung nilagay kong mantika dyan. So ayan. Okay, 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 okay. Hanggang sa mag-translucent lahat ng ating ginigisa dahil alam naman natin na kailangan maluto muna yung mga ingredients niya bago natin ilunod ang ating gulay. So ayan na nga, para malapitan, nilapit talaga ni Bruno yung uh, camera para makita niyo. And of course, dahil okay na siya, ilunod na natin yung gulay diretso. So as you can see, wala kayong nakitang mga karne na sinahog, kundi pure lang talaga na sibuyas at saka bawang. So ayan, sasarap na yan siya later guys. So kailangan haluin para yung ibang mga ingredients mapunta sa ibabaw. At saka para maluto din yung gulay. And hindi pa natin yan sinabawan guys para maglabas talaga yung ano niya, katas dyan.
So ayan na guys. So next is ukay, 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 ukay. Walang sawang ukay, ukay. Dahil masarap talaga yan pag inuukay, ukay, ukay, ukay mo lang siya. Ayan. So syempre maglagay na tayo ng pampalasa dyan guys. Para habang uh, tumatagal siya dyan sa uh, kalan, nanunuot na yung lasa niya sa ilalim dahil at least matagal natin siyang nakababad dyan sa kalan. So ayan, inukay-ukay na naman natin guys. And of course, gulay yan. So kailangan talaga hindi rin natin masyadong latain ang pagluto dahil para hindi mawala yung mga nutrients, mga vitamins ng gulay. And of course, lalagyan na natin siya ng durog na paminta. Ayan. Bongga siya. Mag, oh. Oh. Ukay, ukay, ukay. Ukay, ukay, ukay. Ukay, ukay, ukay. Puro tayo ukay, ukay, ukay. And of course, nilagyan na natin ng toyo para dagdag pampalasa dyan at kunting pakulay ng ating ginisang gulay na may pansit. Ayun pala yung tamang term doon. Ginisang gulay na may pansit. Ayan. So, ukay na naman ulit. Ukay means halo guys ha. Baka magtaka kayo bakit ano yung ukay, ano yung damit. Ukay-ukay. Chares! So, ayan na siya. So, after nyan, after malagay na ang mga pampalasa, idagdag na natin ang ating pansit. Yung pansit natin is tuyo. As in na wala yung tubig kasi nakaano na yan. Nakatulo na siya. So, ayan guys. Ilagay na natin yung pansit. And another ukay na naman. Oh. Another ukay. Walang sawang pag-uukay guys ha. So, ukay na naman tayo ng ukay guys. So, ayan na. So, kailangan yung mga gulay nasa ibabaw din ng pansit, hindi yung nasa, at hindi na kontento si Britney. Binigyan pa niya ako ng isa pang uh, panghalo para dalawa daw. O, di ba? O, at saka ang oyster sauce. Siyempre, wag natin ipakita yung brand kasi hindi naman sponsor nila yan. Binibili natin yan, no? Swerte naman nila kung ano, di ba? Na-promote pa yung negosyo nila. So, kailangan wag natin ipakita. Pero kita naman kasi Britney, inaano ka ba dyan? Sabi, ikaw pa nagsabi na wag ipakita yung brand. Yan, ikaw talaga nag-ano. Ayan, okay na naman ulit. Diyos ko, alam niyo kung makapagsalita yung pansit, sinabi na siguro pagod na pagod na ako, hilong-hilo na kasi kanina ka pa ukay ng ukay dyan. Siyempre, para ma-color din yung ibang mga pansit na namutla, parang ano, parang hinahabol kaya namutla.
So, ayan na guys. So, lalagyan natin siya ng konting tubig para na naman may mas sauce naman siya konti. Pero i-absorb pa rin niya yan kasi yung pansit kasi mabilis mag-absorb ng tubig. And isang, wala pa nga yata isang tasa yung nilagay natin. So maya-maya siguro ay dagdagan na lang natin kasi parang kulang talaga siya sa basa. Kasi kung tuyong-tuyo naman, parang maano yun sa lalamunan. Takpan muna natin guys, antayin nating maluto.
There you go.
So eto na, wow! So ayan na siya, nilagyan natin na yung ating bell pepper. So pasensya na madilim kasi hindi na on yung flash. Mm-mm. Thank you pala Bruno ha sa pag-ano sa akin, pag-video. Actually sila man dapat magluto niyan pero wala man tayong makontent ngayon.
Sa gitudlo ko.
So syempre nag-ano na tayo, nag-representa na tayo, nakita tayo na magluto.
Sa sunod.
So ayan, another ukay na naman. Wala po akong ginagawa dyan kundi ukay lang ng ukay. Okay. So after nyan guys, syempre, antayin natin ng mga ilang minuto and eto na siya, ihahain na siya sa hapagkainan dahil mayroon pa tayong kasunod na lulutuin. So, di ba? O, nakita nyo may sauce konti. Kailangan tilukon dyan na siya kay aron yung sa ilalim ba, manamnam yung sarap, yung alat, yung pawis, dugo dyan. Nandyan na kasi lahat. So, ayan ang ating pansit. And next naman ay ang ating So, ayan na po yung lulutuin nating isa, ang ating pusit.
Anong ginagawa mo, Oyong?
Pusit ba tawag nito?
Yeah.
Oo, pusit guys. So, syempre, inutusan natin si yung tanggalan ng mata at saka bibig para naman hindi siya matigas. So, ayan na, nagpa-on na naman tayo ng ating kalan. So, ayan na guys. So, pinagalitan ako yan ni Bruno kasi nag-ano na ako ng mantika. So, ito okay na daw. So, ayan. Lagay natin ng mantika para uh, ating gisahin na ang ating mga lamas or yung mga spices natin. So, ayan na, inuna ulit natin yung uh, sibuyas kasi siya nga yung matagal mag-translucent and sinunod naman natin kasi sobrang init na ng mantika niyan guys. And ayan, ukay-ukay ulit. Wala talaga tayong ginawa dyang tama kundi ang ukay, ukay, ukay. Nako, nakakaloka talaga. And after niyan ay ilalagay na natin ang ating kamatis. Kasi pag ako nagisa talaga ng ano, ng pusit is may kamatis talaga siya kasi mas masarap, manamis-namis konti. And ayan na guys, pagkatapos ng kamatis ay ilagay natin ang ating pusit. Ang lalaki ng pusit, ang sarap nito sa kinilaw, pero syempre marami kami ngayon kaya kailangan natin ang ginisa or yung parang toyo lang yung ilalagay kasi masarap yan. So ayan na guys, nilunod natin yung mga pusit. Alam niyo sa pusit dito, mas mura siya pag maliliit. Pero ito malaki, parang mahal na yata to siya. Kasi malalaki na oh. So ayan. So alam niyo na kung ano susunod. Ukay-ukay ulit.
Ukayin ulit siya para hindi siya maluto yung ilalim, ang ibabaw lang. So ayan. O, di ba? Para yung mga sahog-sahog niya, pupunta naman sa ibabaw at yung mga pusit ay sa ilalim. Para ma-mix talaga ba yung ano, aroma, aromatic, aromatic. Ayan. Sa amin talaga, hindi kami mahilig sa gisa sa ganito. Ang sa amin nito, kinilaw kasi malalaki. Sarap niyan, matamis. And of course, lalagyan na natin yan ng pampalasa. Ayan, isabay-sabay na natin yung mga pampalasa natin. Ayan yung ano, pampalasa number one. And of course, ayan na rin yung sunod nating pampalasa. Ang pampalasa number two. Actually, ano yan guys? Durog na paminta. And kailangan natin i-, i-ano yan, ukayin. Kaso lang, pinagalitan ako ng mga madam. So, ayan, lalagyan na daw ng toyo para sabay-sabay na ang pag, uh, ukay, ukay, ukay. So, ayan na guys. Halo-halo. Konti-konti lang yung ano, toyo na nilagay natin kasi pang, pampalasa lang konti, and ang kulay kasi ng ano, ng pusit is may itim na rin. So ayan, so ukay ulit. Walang, wala talaga yung ano, walang humpay na ukay yan guys. So ayan guys. So ayan, so tinakpan muna tapos ukayin na naman ulit. Diyos ko, nahilo na talaga yung pansit na kanina, nahilo. Ngayon naman yung pusit, hilong-hilo na. Kaya tingnan mo yung ulo, oh. Nagamaliktad na yung mga ano niya, gaway-gaway or yung mga, ang tawag nito, mga kamay niya.
Kay kuan, lagyan mo na lang suka.
So mabilis na naman lutuin tong pusit guys kasi pagkatapos mo lagyan ng mga pampalasa yan, antayin mo lang na mag, mag anong tawag, dis-, decrease yung ano, mag-decrease yung water.
Lagyan mo na lang suka.
And nilagyan na natin ng suka guys, and take note, wag mo nang ukayin pag nakalagay lang ng suka kasi mag-evaporate agad yung lasa.
Oops.
So dahil kumulo na siya, pwede na siyang ukayin dahil okay, naluto na yung, uh, tawag nito, suka. So kunti na lang guys, at saka umimpis na yung mga pusit. Kanina ang lalaki, ngayon ano na lang, lumiit sila. So ayan na ang napakasarap na pusit na handa na nating kainin ngayong gabi. At dahil luto na siya, ihain na sa lamesa. Ayan. Binuhat na ni Bruno guys kasi mabigat talaga yan kasi malaking kawali yung ginamit natin. So ayan ang ating ginisang pusit, ang pansit na walang karne, at ang pritong isda. Thank